Magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali. Good morning sa lahat po ng uh, nanonood sa ating video ngayon. Uh, mga kasingkit, pagpasensya na po kasi ngayon lang po ako nakabalik ulit sa pagbibideo ng dahilan po sa aking kabisihan at sa ano ng hitik na schedule. Hindi ko po talaga maisisingit yung pagbibideo kasi wala naman po akong taga-video. So ngayon, ang ating gagawin po ay mm, kung paano gagawin yung uh, pattern ng collar. So ito po, panoorin po natin. At ako po uli ay humihingi ng pasensya dahil po sa ngayon lang po ulit ako nakapag-video, uh, nakapag-upload ng content. Siguro po ang aking video na i-upload ay once a week na lang po siguro. Dahil po sa hitik na schedule ng aking trabaho. So ito po, panoorin po natin ito. Ito po ang ating gagamitin. Guguhitan po natin yung gitna, yung sinulid na puti at saka yung guhit. Diyan po natin ipatak yung roller. Yan po. Tapos guhitan natin yung likod. Tapos yung tinupian na gagamitin natin pattern, diyan po natin ipapatak ang tinupian nating one in one half. Tapos na po natin natupi. Kung ano yung guide sa tela, yun din ang sundin natin. Guide sa pattern para magtugma sila. Yan, tinupi natin yung bandang lapel niya. Yung nakausli sa body, one in one eight. Tapos yung sa collar naman, one inch lang po yan. Tapos ipapaling natin yung tinupi nating one half. Yung guide sa ilalim, ilalagda natin dyan sa pattern. Guguhitin natin ng lapis. Yan. Lalagdaan po natin yan. Lagyan natin ng tanda yung curve niya para magtugma pag iginuhit na natin sa tela.
Tapos sukatin natin ang curve niya papuntang likod. Tapos dyan sa bangkito niya, one and one fourth. Yan po. one and one fourth. Doon kayo mag-umpisang mag uh, sukat sa tinupian. one and one fourth. Yan na po. Yan. Double check po natin yan. So ngayon, guguhitan natin siya sa center ng likod. Tapos, one and one fourth sa baba. Umpisa nung tinupian. Tapos, tinupian pataas, one and one half. Tapos, guhit sa sentro. one and one fourth dyan. Kukorte lang po natin. Ayan na po. Tapos na po siya. Tapos na po. So, ganyan lang po magawa ng pattern ng collar ng coat. Ganyan lang po kadali.